Hoy, hoy, oh, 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 yun, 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 ah, dinumog ako, oh, oh, hala, oh, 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 yun, yun, saan yun?
Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga kantero? So, ngayong gabi na to, ah, nakuha na natin si Mukong, no? Ah, abangan nyo lang po yung karugtong na upload ko doon, no? Ah, ano yun? Ah, ito, ito yung babalikan ko kasi gigil na gigil po ako. Hindi ako nakabawi mga kantero. Itong manananggal na ito. So, ano ba? Ah, kasi first time ko po na naka-encounter ito. So, ngayong gabi na to, no? Ah, babalikan ko itong area na ito. No? Ah, try ko kung mag-aabang ba siya, no? So yun mga kantero, ah, una-una sa lahat, maraming maraming salamat po sa sulit natin sa atin sa pagsuporta niyo po sa akin, no? Maraming thank you po talaga. So ang dala natin ngayon ay may bawang tayo at saka may may asin tayo, yung siyaro. Ah, saka ano, ah, ah, bago tayo magsisimula, no, shout out nga pala, no, kay ano, kay Precious Me Cortez, no, shout out po, ah, Pat Malin Manisan, Brenda Carabantes, no, ah, Judy Villacarlos, no, Ma'am Runay Silianis, Ma'am Jeannie Manigdig, ah, Mama Chidora Bandrin Silar, ah, Minda Madriaga, no, shout out Ate Minda, uh, Ate Rebecca Yang, Ate Maria Haya, uh, Ma'am Ning Racy, Ma'am Ning Joaquin, Aisa Salibay, no, uh, uh, Ate uh, Tita Vivian Flower, uh, Tita Aureliana Bisida, uh, Dina Flor Candido Villegas, no, shout out po. At saka ano din, uh, <laughs> shout out din kay no, kay Haina Aninon, uh, Ma'am Pulido, Ma'am Kaduba, uh, shout out din kay Umay Pretty, shout out, uh, at saka shout out din kay no, kay Uh, Monica Rimosura, Ma'am Hilin Sipat, no, Ma'am Eileen Sulas, no, si Renato Marshall, si Ribin Sapanta, Ma'am Kerilyn Rafiti, no, Ma'am Saira O, at saka shout out din kay Malin Vlog, uh, Marian Castilla, no, uh, Ma'am Nisi, uh, Ma'am Liz Queen, ah, Bro Henry Tabo, no, uh, Omar Lakap, shout out po. Uh, at saka na din, uh, sino pa nga yun, no, uh, shout out din kay, no, kay Ma'am Maki uh, Hinata, no, uh, sino pa nga yun, no? Ano, yung ano pala si Ma'am Isa, no, uh, Malay, no, Isa Marie Malay, no, shout out po. Ma'am ano, uh, Glinda Serna, no, shout out. Uh, sa lahat, ha, sa lahat yung hindi ko nabanggit, no, uh, ano pala kay Kim Mondiar, no, shout out po kay Kim Mondiar. Uh, Sa lahat ng ano ah, uh, sa lahat ng uh, taga-suporta ko, uh, ta- sa lahat ng solid, no, sa supporters sa uh, kay Iti, no, at saka sa buong team Solomon's Warriors, no. Maraming maraming thank you po talaga sa inyo, no? Kasi kayo po talaga ang naging lakas ko po, no. Kasi kung wala kayo, wala din itong channel na to. So maraming maraming thank you po talaga. Kasi malaki po talaga ang naitulong niyo po, no, sa pamilya ko, no. Uh, sa pa, bawat panonood niyo po ng upload na video ko, uh, bawat hindi pag-skip ng ads, no, kahit ang pag-share, no, uh, malaki po talaga ang ano, uh, impact dyan para sa akin, no. So uh, maraming salamat talaga sa inyo, no. Uh, ingat po kayo palagi. So ngayong gabi na to, samahan niyo po akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. So yun mga ka-hunter, oh, ah, nandito pala tayo sa ano, uh, magmasid-masid lang muna ako dito, no. Mayroon pa lang ito. Ito yung alkontra nila, oh. Ay, ayun. Ito yung tinatawag na bagakay. Mayroon pala dito, oh, sa lugar na ito. May bunga pa ang lansones mga ka-hunter, oh. Ang problema lang, sobrang taas. Hoy! Kala ko ano na, sako pala. Bakit nagre-reflect yung ilaw doon sa bandang ano? Ano talaga, sa lahat ng ano, uh, supporters natin dyan, ha, maraming salamat po talaga sa inyo. At ingat po kayo palagi, no? Ano dyan, uh, lalong-lalo na po sa dalawang kapatid ko, no? Kay Monica at saka kay Precious May Cortez, ingat po kayo. Uh, palagi, mga ano, mga sister, mga mababait ko na mga kapatid, no. Diyan ko yung ano, diyan na-encounter ko yung ano ba, yung tinatawag nila na manananggal, no. Kasi ano, first time ko po yun, kaya wala akong idea. At saka, yung maraming nagtatanong kung bakit ano ba, eh, siyempre naman hindi ko ini-expect na yan po ang makasalubong ko. Kasi si Mukong po talaga ang pakay ko no, na hanapin ko. Kaya yun, uh, pasensya na po talaga kayo, no, sa ano, uh, kay Itin, no? Kasi habang tumatagal itong si Itin, lalong nagta, uh, tumatanga. So sorry po talaga sa inyo, no. Ito yung binabalik-balikan ko ba? Kasi may plano ako dito. Hindi na ako nakadala ng itak. Iba yung mga dala ko. Yung mutya ko, dala ko na rin. Tapos yung ibang pananggala ko, no, laban sa mga ganitong uri ng elemento. O hindi elemento, tao pala ito sila, no. Pero may mga kakaibang kapangyarihan lang ay hinahanda ako. Uh, ang gusto ko dito yung ano ba, unti-unti nating makukuha ang kanyang puwersa. Kaya nagdala na rin la.
Nagdala na rin ako na ano ba, yung tinatawag na awg at saka banawg, no? Kasi yun, mga material na bagay po yun, pero pag alam mo kung paano yan gagamitin para magpa-function ay pwede yan. Para masipsip natin ang kanyang ano ba, makukuha natin, no? Unti-unti ang kanyang pwersa, no? So, patuloy tayo dito, no, sa bandang unahan. At saka magmasid-masid na rin tayo sa bandang itaas mga ka-hunter. Parang wala pa tayong napansin dito ah. Diyan yung ano, yung huli. Diyan yun, oh. Diyan banda oh. Diyan ko nakikita yun ano. Pero ngayon wala siya oh. At saka wala pa tayong napapansin na kakaiba, no. Baka ano, sinasadya ko talaga na ganitong oras ako pupunta dito para ba ano, same din na oras na yung pag-ano ko, pagdaan ko dito. Napadaan lang po ako. Ang problema, ayun na pala. Hoy, hoy. Wow, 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 wow. Lala, lala. Wow, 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 wow. Wow. Parang nandun sa punong kahoy ah. Yung ano ba? Yung wow, oh, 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 tingnan mo. Tingnan mo, yun. Unti-unting humahangin mga ka-hunter. Gumagalaw ang ka, ano, mga ano ng dahon, dahon ng saging. Oh. Hoy, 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 hoy. Lala, wow, wow, wow. Lala, lala. Hoy, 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 hoy. La. Hoy, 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 lala. Wow, wow, wow. Wow. Hoy, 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 hoy. Lala. Grabe. Wow, hoy, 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 hoy. Malakas yung hangin. Pero ang ano dito, bakit piling-pili po, no? Yung hangin ba, para bang ano lang, parang hindi general na ano. Kasi yung iba, oh, hindi, hindi naman natatarog yung ano, yung mga dahon, no? Yung siguro yung nadaanan lang niya, no? Hoy, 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 wow, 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 wow. Lala. Hoy, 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 wow, hoy, hoy.
Oh my goodness. Walang boses to. May asin ako dito. Ihahanda ko ito. Mag-ingat ka lang ngayon. Dito, dito ko huli na ano. Dito. Pero wala dito. Hoy, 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 hoy. La. Wow. Wow. Parang nasa likuran ko. Hoy, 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 hoy. Hoy, hoy, lala. Wow, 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 wow. Lala. Hoy, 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 hoy. Oh. Parang nasa taas ang kanyang pwersa, mga kanter. Hoy, hoy, hoy. Lala, lala, lala. La. Hoy, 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 hoy. Wow, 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 wow. Wala, la, la. Hoy, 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 hoy. La, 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 la. La, la, la. Wow, wow, wow. La, la. Hoy, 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 hoy. La, la. Wow, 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 wow. La, la, la. La. My God. La. Parang kontrolado niya mga kantro. Dito. Wala naman. Ito yung gumagalaw kanina. Oh. Dito yung ano. Yung nakita natin. Oh. Dito yung ano. My goodness talaga. Parang nagtitipid na siya. Pero parang nilapitan niya ako, no. Pero hindi niya alam. May bawang akong dala. May mga panangga akong dala laban sa kanya. Kasi ang hanap ko dito, makikita ko ulit yung kahati ng katawan niya. Kaya yun, yun ang target ko na makita dito para mabigyan ko ito ng leksyon ng isang ito. Hoy, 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 hoy. Wow, wow. Meron naman sa, sa likuran natin. Wala talaga. Ay, saka sa taas. Malaga. Ano kaya ito? Ah, bakit tayo? Kasi parang nandun sa itaas yung ano.
La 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 la. La la. Wow, wow, hoy, hoy, hoy. La la. Grabe oh. Wow, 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 wow. La la la. Yun, yun, yun. Ang lakas na. Hoy, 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 hoy. La la la. Hoy, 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 la la. Wow, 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 wow. La la la. Ang lakas na kanya. Ano, yung pag-ano ng pakpak niya. Pero kapag makita kita ngayon, ah, tutas ka sa akin ngayon. Hindi talaga kita bibigyan ng isang pagkakataon. Ano ito nakita ko? Ah, may daga pa. Daga pa ito. Nagpadaga-daga lang. Yun na, tumakbo. Hoy, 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 hoy. Wow, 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 wow. Lala, lala, wow. Grabe oh. Hoy, hoy, hoy. Hoy, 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 hoy. Wow, wow, wow. Lala, yun. Gumalaw. Tama ko dito kasi yung paggalaw ng mga nasa paligid ko ay hindi ba pailan-ilan lang, no? Ah, ah, para bang yung dinaanan ng po niya, no? Wow, wow, la. Oh my goodness. La. Wow. Diyan ako galing kanina. Ba't hindi ko nakita yun? La. My God. Ah, ito na ang pagkakataon ko. Ah, puntahan ko yan. Ah, uh, tahan-tahan lang tayo. Ah, saan ako dito? Ah, wow. Ah, nasaan na yun? Yan. Ah. Hoy, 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 wow, wow, wow. Parang sinasaktan pa ako dito. Hoy, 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 hoy. La, la, la. Oh, oh. La. La. Dito ako dadaan. Kasi noong una, doon ako dadaan. Dinadaan mga kanto, doon ako dumadaan. So, yan o, tinan mo. Nandun na. So, lalapitan ko yan. Yun. Lalapitan ko yan. Ah, ang hirap ng daan dito mga Kanter. Pero mag-ingat lang tayo. Ay. Ah. Ito, inaandap ko po yung asin ko. Ah. Wow, wow. Ito muna. Ano ko muna ito. Para, may ano ko. May panglaban ako dito. Yung asin na lang po, no. Ah. Wow, wow. Ah! Woo! Nadulas pa ako mga kanter. Ah. Uh, dyan. Dyan lang muna yung asin na yan. Nagkukumkum lang po ako. Hoy, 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 hoy. Wow, wow. Lalapitan ko to. Ito, isasabit ko itong asin. Wow, wow. Nasa malapit na ako. Hoy, hoy, yun, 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 yun. May asin na. Hoy, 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 oh, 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 yun, yun, yun. Ah, dinumog ako. Oh, oh, hala, oh, oh. Hala, oh, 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 yun, yun. Saan yun? Hala, hala, oh, oh, oh. Oh, oh, lala. Oh, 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 oh. Lala, lala, oh, oh. Saan yun? Lala, oh, lala. Oh, hoy, hoy. Ito yung asin. Lala, wow, wow, wow. Pakinggan natin yung boses niya, oh. Lala, hala. Lala, wow, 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 hoy. Hala. Hala. Anong nangyari dito? Lala, wow. Unti-unting lumalayo ang kanyang ano. Lala, lala, wow, wow, wow. Hala, tingnan ko nga dito. Hala, nawala siya mga kantero. Hala, at saka yung boses niya, oh, nawala din. Wow, grabe. Ang bilis ng pangyayari, mga kantero. Hala, ha, dito ako, nadumog pa talaga ako dito. Para bang ano, parang hinihila niya ako patas. Binalikan ko lang po ito kasi epektibo siya. Hinihila ako niya, kaya bigla akong napatras mga kantero. Para bang nasasaktan talaga siya ng todo. Pero ang problema nito, nasaan na? Wow. La. Huh. Parang hindi ako makapaniwala dito. Sayang. Sayang talaga. Huh. Naging palpak pa yung ano ko. Makuha ko na sana mga kantero. Ha. Bigla na lang nawala oh. Nasasaktan siya no. Dinig na dinig natin no. Kahit hinablot niya ako. Kahit na no. Pilit niya akong hinihila pa atras para hindi makalapit na. Kaya napahinto ako. Pero ano lang, pansin ko talaga at ramdam ko talaga na nasasaktan siya ng todo mga kanter. Lah, wala na talaga. Magmasid na lang po tayo dito ng mga ilang minuto no. Baka nandito pa siya. Nanghihina yan. Sigurado ako. Kaya sana mahuli natin ito.
Kasi kanina eh, nakausap ko ang mga residente dito. Sobrang purisyo na po pala ito siya. Kasi wala na pong dumadaan dito, no, sa ganitong oras o kahit ano. Kahit yung pag ano ng yung dilim talaga ay wala na po dumadaan dito. Kasi natatakot talaga. Wala. Wala na po talaga mga kantro. So, yun mga kantro. Nagulat na lang po talaga ako, no. Kasi ano yan. Sayang, sayang ba? Nilapitan ko na sana, no. Umuusok ang kanyang ano, kalahating katawan, no. Nilapitan ko na sana pero ang problema, ha? Hinihila ako eh. Hinila yung ano ko ba, yung dito ko. Yun, hinihila ako. Kaya napa, napaganon ako, napaatras ako. Tapos, ah, pinat, wow, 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 nasasaktan, no. Nasasaktan po siya, no. So, yun mga kanti, wala na talaga. Oh. So hanggang dito lang po itong video na to, no. Kita-kita na lang po tayo sa susunod kong upload na mga video.